Umaasa ang mga kongresista na mas bubuti pa ang serbisyo at biyahe sa Ninoy Aquino International Airport kapag naisabatas na ang panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Ayon kay House Committee on Appropriations Chairman uh, Luis Campos Junior, nasa two point eight billion piso ang inaasahang matatanggap ng N A I A sa proposed twenty twenty-four national budget para sa pag-upgrade ng kanilang mga infrastruktura at kagamitan, kabilang na ang pagbili ng bagong Communication, Navigation and Surveillance Air Traffic Management. Kapag ito'y naisakatuparan at gumagana na, kumpiyansa ang mambabatas na mapapataas nito ang airport capacity at magbubunga rin na mas marami at mas ligtas na flight. Bukod sa N A I A, sinabi din ni Campos na may pondo rin para sa pagpapabuti ng sitwasyon sa iba't ibang mga paliparan pa sa bansa at pabor niya sila na dagdagan pa ang alokasyon para rito sa ngalan ng full recovery ng global air travel pagsapit ng twenty twenty-five.